Hi po. So pag nakahanap na kayo ng mga potential na mga suppliers, okay, both brands and distributors, so ang next na gagawin ninyo ay tingnan yung mga requirements nila. Okay, so kagaya ng sinabi ko kanina dun sa pag-contact sa kanila. So pag hindi nakalagay kung ano yung mga requirements, kunyari walang apply to be a retailer, parang ganon. So kailangan mo silang interviewin ng konti, okay, na ano yung kailangan, ano yung hinahanap nyo, para lang malaman nyo kung ano yung requirements para makapag-open ng account. So pwede kayong mag-open ng account usually via email or via phone kung yung iba, depende kung sino yung nakausap mo. Or yun nga, yung kung may form sila doon, then yun. Okay? So ang experience ko, meron yung mga papadalan ka ng application form. Okay, yun ang may mga sample ako na hindi ko napapakita rito. Pero pagka nakausap mo sila, kasi nga phone yung main na strategy ko nung ako, okay? Papadalan ka nila ng form, tapos i-fill out mo yon, tapos sasubmit mo sa kanila. Tapos a few days later, babalik sila sa iyo na may ano na parang intake, parang gano'n yung mga ano, parang ito yung mga documents kung gusto mo umorder, ito yung kontrata, ito yung terms namin, yung mga ganong tipo ng email. So yun ang makukuha mo. Ngayon, meron yung mga ano, meron na silang form kaagad. Okay, tapos makikita mo yung mga ano, yung mga requirements. So nakita niyo na sa mga nakaraang videos, di ba? Meron yung naghahanap ng company name, ng ano, license number, EIN, resale certificate. So yung mga yon ay hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano kunin kasi meron yun sa YouTube ko. Okay, hanapin niyo diyan. Meron ako sa YouTube ng ano, how to open an LLC ng mano-mano, how to get an EIN ng mano-mano, virtual address ng ano kasi registered agent. So meron akong playlist para lang alam nyo kung ano yung ano, para hindi na kayo maghanap isa-isa. Okay, tingnan niyo yung playlist section ng ano ko, ng channel ko dun sa PKO, okay? Alam niyo na 'yan. Tapos hanapin niyo yung opening an LLC. Okay, nandun yan. Ngayon, at the time of recording this, ay hindi ko na po nire-recommenda na mag-open kayo sa Wyoming kasi hindi kayo makakuha ng resale certificate doon. And mahalaga na makakuha kayo ng resale certificate. Okay, hindi na binibigyan ng resale certificate sa Wyoming ngayon yung mga virtual address. Okay, so tandaan niyo, wag na kayo mag-open sa Wyoming. Just use it as an example sa kung ano yung mahahanapin. Ngayon, ang tip ko sa inyo, if you have the money to spend, dumaan kayo sa Busy or LegalZoom or maghanap kayo ng mga services na gagawa ng lahat ng ito para sa inyo. Kasi ako, ano, sure, I figured this all out by myself. Kaya ko siyang gawin ng mano-mano. Pero kunyari yung Wyoming na yon, recent ko lang na-discover na hindi pwedeng gumawa ng ano, ng certificate doon. It's a recent law actually, kailan lang nila pinasa. Parang kung di ako nagkakamali, June lang. Mula nung June lang sila ano, parang hindi na pwede mga virtual address na kumuha ng resale certificate. So at this point, parang feeling ko masama para sa akin na sabihin sa inyo na ano, na parang Try any state. So do your proper research, okay, please. Kasi ano, mahirap yung mag-open ka ng LLC sa kunyari Wyoming, tapos saka mo na lang malalaman na ano, na parang yun nga, na hindi ka pala pwedeng bigyan ng resale certificate, na bago lang pala, <laughs> bagong policy lang pala nila yon. So, yun, please do your research, okay? And kung afford nyo, dumaan na lang kayo dun sa mga do it for you services. Yun nga, Busy, LegalZoom, yung mga ganyan. At least maiiwasan nyo yung mga pitfalls, okay? Make sure na please, whatever you do, please make sure na makakakuha kayo ng resale certificate or sales tax, sales and use tax certificate, seller permit. Again, iisa lang yung mga yan, okay? Please make sure na makukuha nyo yun kasi kung yun actually mas mahalaga pa yun kesa sa makakuha kayo ng LLC. Okay? So please make sure whatever state you want to file your LLC in, make sure na makukuha nyo yung inyong resale certificate. Tapos kung taga US kayo, resident kayo ng US or may partner kayo sa US, it's a whole different thing. I would suggest na magtanong kayo sa accountant or abogado kasi mahirap yung magkakamali kayo. Pero ang sure na masasabi ko is kung saan nakatira na state yung partner ninyo or kayo sa US, doon lang kayo dapat mag-set up ng LLC nyo. Okay? So, yun lang muna yung pwede kong sabihin ngayon kasi ayoko mapahamak kayo kasi pag napahamak kayo dyan dahil sa sinabi ko, so kayo naman yung magsasuffer, hindi ako eh. So, madali lang para sa akin na mag-spew out ng information na hindi ko masyadong kabisado. Pero ayokong gawin yon. Alam ko na parang inaasahan niyo ako na i-figure out yung mga ganyan. Pero kasi that's a legal thing eh. Parang natatakot ako na magbigay ng something na hindi ako 100% sigurado. So it's better na kayo na lang mag-research pagdating sa LLC, sa mga ganyan, okay? May sample na nga ako dun sa YouTube. So try nyo na lang tignan. Okay, wag yun ang eksaktong sundin nyo. Okay, Wyoming yun. Pero at least magkaka-idea kayo kung ano yung mga kailangan, okay? So this time you're on your own muna, okay? I will trust na kaya nyong mag-figure out ng mga bagay for yourself. Okay? Part 2 ng pagiging business person. Pero yun nga, makita niyo listahan ng mga requirements, so makukuha niyo naman, okay? Tapos, yun lang, ang gagawin niyo lang, parang fill out niyo lang yung kailangan yung information, isasubmit niyo lang yung mga papeles na hinahanap nila, and then, yun na, magkaka-account na kayo. So, ganun lang siya, kadali once you have all the requirements, okay? So, huwag kayo masyadong matakot sa mga requirements na yan. And if it takes you time na to accomplish all of this, parang maghanap muna kayo ng supplier or kagaya ng, I think nabanggit ko to sa mga earlier na videos, kumpletuhin nyo muna tong mga requirements na to bago kayo actually mag-contact ng someone.
Okay, try nyo nang kumuha ng LLC, try nyo nang kumuha ng EIN, try nyo nang kumuha ng seller certificate para kung ano pa man yung ibang requirements, ipo-provide nyo na lang later, ihahabol nyo na lang. Kasi yun yung mga pinaka-common na hinahanap nila. Okay, so para hindi na magkaroon ng aberya, straightforward na yung process. So, yun po. Maraming salamat and I'll see you next video, okay? Bye.